Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Tuloy-tuloy sa paghahatid serbisyo ang tanggapan. Kamakailan, tumulak ang O V P Western Mindanao, B A R M M at Caraga Satellite Offices sa Lanao del Norte upang mamahagi ng food boxes. Si Jera Gomez sa report.
Dalawang daang individual ang nakapag-uwi ng food box. Handog ito ng O V P Western Mindanao Satellite Office. Isa si Nanay Aisa sa mga nahandugan ng food box. Ikinatuwa naman ng nanay na nakarating ang mga programa ng O V P sa kanilang komunidad.
Masayang masaya po ako, ma'am, talaga. Kasi po, eh, alam ko na may makukuha akong uh, o tulong na kahit gaano pa kaliit. Malaking tulong po sa amin ito ang ibinigay ng Vice President natin dahil eh, sa ngayon parang kulang ang sa mga taga-diri kay kuan man, ma'am. Krisis man ngayon. Malaking tulong ito sa akin dahil solo parents. Ako, ma- wala ko'y tunay na anak, pero yung mga pamangkin ko marami. Ah, nag mangayo sila sa tulong sa ako ah.
Hangad naman ng nanay.
Sana po, ma'am, matuloy-tuloy ang tulong niya sa amin mga taga dito.
May mensahe rin ng ilan pang benepisyaryo para sa tanggapan.
Magpapasalamat pa ako sa uh, B P dahil sa kanyang tulong sa amin.
Ah, nagpapasalamat kami. Sobrang natuwa po kami. Uh, sana hindi ito ang huli, mayroon pang ano, susunod. Sobrang malaking tulong po ito sa amin.
Buong puso po kami nagpapasalamat sa inyo, lalo na po sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga kayo po ay nakakatulong sa amin.
Mula rito sa Barangay Tamparan sa bayan ng Munai, Lanao del Norte, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan, at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Panibagong M T D grantees mula sa lalawigan ng Cebu, sabay nating kilalanin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!